Oh, live na ba tayo?
Live na.
Okay. Hello mga palangga, how are you doing? Okay, naka-live tayo ngayon, dalawang-dalawa. At uh, dalawang-dalawang video, uh, na, dalawang-dalawang Facebook page with Belia Jutangera. So nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Freeway four oh five, kung saan sa aming unahan ay nakikita ninyo ang kotseng Toyota Camry, plate number one three two.
Ang binigay sa akin.
Ayan, okay.
Sa'yo na, magbabati ako dito sa mga kaibigan mo.
Magbati ka dyan.
Si Kalimot Kanako is watching!
Ayan, jumoba na naman ang aking alindog dyan. Okay, pakitapyas naman.
May nineteen million ka na agad na manonood.
Yeah.
Naging twenty-two million.
Okay.
Mel Baruelo.
So, nandito kami sa, sa, sa south area. Kasi sa north ay medyo uh, patuloy pa rin ang uh, kalamidad. Kaya naman, uh, syempre nakakaawa, ano. Pero sa kabilang banda, you know, at least hindi natupok ang buong L A. Dahil kung hindi, eh humalakhak si Butod. <laughs> Kung natupok ako ng apoy, dapat siya ang matupok ng Japoy. Alright, so,
Ayan, naging sixty million na agad. Watching for from Europe, si Mel.
of course, darling, uh, pakibati mo mga itad.
Yeah, si Jamaline, Irene, Wenny, Fontanilla, and si Os Os.
Oh. Os-os, pwede na tayo magpadala os-os.
Os Os.
But anyway, uh, magbibigay tayo ng update sa kay Attorney Vic Rodriguez.
Domingo Amor.
Oh my goodness. Akala nyo si Vic Rodriguez, number fifty-five sa balota.
Sa Balota, Iboto.
Akala nyo, akala nyo seryoso sa buhay, pero nako, ang saya kasama ni Attorney Vic. Talagang uh, nakita namin ang mga ngiti sa kanyang labi. <laughs> Di ba? <laughs> Isang dapit hapon, kami ay pumunta sa restaurant ng mga Hapon. <laughs> At kami nagkwentuhan habang kami ay naghahaponan. <laughs> Anyway, yes, so napaka, napaka down to earth.
Down to earth.
Talagang bonggang-bongga. Hindi, seryoso na bakla. Oo, akalain mo na, na, well, ikukwento ko na lang yung exclusive sa aking reaction sa kanya.
Oo, grabe. Ko akalain. Oo, exclusive. Manood kayo mamaya.
Family man, at uh, syempre nagkasama kami for three days, chikahan.
Mamaya pa.
Pero actually, hindi naman talaga politika ang pinag-uusapan namin.
Mm-hmm.
About life, you know, yung mga, mga chikiting patrol, about buhay-buhay, about Filipinos, nakawawa naman yung uh, situation ng mga O F W, no, 'di ba?
Mm-hmm.
At ang ating mga kababayan na patuloy na nahihirapan. So, uh, sabi ko nga sa kanya, Attorney Vic, we deserve someone like you na may ano talaga, uh, may pangarap for the betterment.
Yeah. May puso.
No, gas-gas, actually, you know what, gas-gas na kasi yung mga pangako ng mga politiko, totoo yan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero makakapagsalita ka lang sa tao ng, ng kabutihan kung na-meet mo personally. Nakasama mo, kumain kayo, nagkape kayo, you know, nagchikahan, nakasama mo, you know, iba eh.
Mm-hmm. Naramdaman mo. Iba kasi yung ramdam eh.
Naramdaman mo, ah, naramdaman mo yung kanyang puso. Love, dub, <laughs> Yung kanyang puso para sa bayan.
<laughs>
Kaya naman number fifty-five.
Sa balota for Senator Vic Rodriguez.
Uh, yes, uh, Rodriguez. Uh, di ba? Kabog na bagog sa mga. Shout out sa ating mga mga palangga ko, hindi pa ako makasagot sa inyo. Thank you so much sa lahat ng mga pumunta sa aming exclusive book signing.
Ah.
Actually, hindi po kasi na-announce yun dahil fifty-fifty pa si Attorney Vic doon.
Mm-hmm.
Dahil sobrang busy siya na pagbigyan lang tayo. Uh, nakabalik na siya sa Pilipinas, ano? Kanina pa. So, ay kagabi pa yata. So, three, uh, three days, what do you call it?
Mm-hmm.
Three days lang siya. Gusto man niya kayo lahat pagbigyan, umikot, pero talagang hindi na kaya ng kanyang alindog.
Oo, gusto niya umikot, di ba?
Kaya ako na lang ang iikot.
Kami na lang ang iikot.
Kasama si Belle.
O, di ba?
Iikot kami hanggang mahilo.
Iikot kami na mahilo kami. <laughs>
<laughs> Hanggang mahilo.
Salamat. Sabi nila, oh. Diba?
Yes, oo, talagang napaka, ano, uh, na-meet namin yung family ni Attorney Vic. Tapos, ay, gusto ko i-shout out si Ate Josie ng taga downtown, ay no, downtown, dito sa Vermont.
Grabe.
Ate Josie, alam ko nanonood ka. Iimbitahin kita, magkape-kape tayo uli. You know, talagang nag-commute lang si Ate Josie from, uh, from third Street and Vermont papuntang Long Beach.
Mm-mm. Ano?
Talagang na-appreciate ni Attorney Vic. Hindi kanya makalimutan at uh, lahat actually ng pumunta na pag-usapan namin yung inyong effort talaga na kahit na hindi maganda ang panahon dahil may usok-usok pa rin dito eh.
Mm-hmm.
Uh, may smoke pa rin, di ba?
Grabe, di ba?
So anyway, uh, hindi pa ako napagpasalamat sa inyo dahil talagang ang alindog ko, ngarag, di ba?
Naragis, pero hindi halata.
Bangag sa pagod. So ang, ang, ang tulog ko two hours, two and a half. So buhay pa ako. Buti ngayon nakatulog ako four hours lang actually. Kasi itong mga to, ginugulo yung buhay ko.
<laughs>
<laughs> Sila yung nanggugulo sa buhay ko. Mm-hmm.
Sorry na po.
No, pero kasi kinukulit nila ako palangga na, ay palangga, yes mga palangga. Napag-usapan namin si Attorney Vic talaga na ang laki, ang grabe yung advantage niya sa kanya mga kalaban.
Mm-hmm.
Maliban sa matalino siya, makapamilya. So, if you have leaders na makatao, makapamilya, eh definitely aalagaan at aalagaan ng bawat pamilyang Pilipino.
Mm-hmm. Pasok na pasok siya, di ba?
Kasi meron naman yung mga demonyo, yung mga kawatan, makapamilya naman yan. Pero makapamilya sila sa kanilang sarili lang pamilya at ganid.
Mm-hmm.
Right? Demo, kawat na kawat. I will uh, make ano, a comment or reaction dito kay Zaldy Co, but that's gonna be later. Kasi I'm driving like uh, crazy right now. <laughs> Oh, di ba? So, hindi naman pa. Alright. So, may mga katanungan ba, Madam Moderator?
Wala naman. Puro lang sila susuportahan nila si Attorney Vic.
Baka may tanong. Oy, thank you naman so much.
O, di ba? Saan man panig ng mundo, Suportado kay Attorney Vic Rodriguez sa balota.
Number fifty-five. Correct. Abangan ninyo ang aking uh, campaign ads. O, di ba solo 'yun, ah?
Bakla, may taga Calgary, oh, si Sky Kalagan.
Ako. O, yan.
Kababayan, see you.
O, babalik na to mamaya sa Calgary.
Uuwi na ako. <laughs>
O, yan. I-ano mo na, i-message mo na yan. Pupunta tayo sa Calgary, mga kampanya.
O, i-message daw. Mangangampanya kami sa Calgary, ha?
At saka sa Vancouver.
Oo.
See, see you sa Vancouver at saka sa
See you sa Vancouver. Lahat ng gusto mag-message, di ba?
Mag,
Di daw nababasa yung message mo. May mga message dito. Pero, aha.
Maharlika Network at protonmail dot com.
Kaya mag-message kayo.
Mag-message na kayo.
Email nyo si Baklang Marley. <laughs>
<laughs> May email na si Bakla.
Message nyo si Palangga at ano, sasagutin naman kayo niyan. Minsan lang natatabunan, pero love na love kayong lahat.
Oo nga eh. Ay, grabe.
O, ayan, fifty-five sa balota, sabi ni Dari.
Yeah.
O, di ba?
No, I, I, mag, ikaw magkakwento ko kung, pa, kung sino si Attorney Vic.
Kwento siya. O.
Kasi kung meron man pwede magkwento doon, ikaw, ako. Kasi nakalala natin.
Yes! Mm, ibubunyag namin siya.
Uh, ibubunyag namin.
Kaya abangan nyo kung ano yung mga ibubunyag namin sa kanya.
Oo, ibubunyag namin si Attorney Vic, number fifty-five, sa balota.
Vic Balota, Vic Rodriguez!
<laughs> Para senador. Okay, nasa na ba tayo? Baka maligaw tayo ng landas.
<laughs>
Jutang Jenimes. Pag may kausap ako, saan saan ako napupunta? <laughs> Wait a minute.
Mag-focus ka lang.
Okay.
Baka mamaya, nakarating na ako sa Calgary.
Uh, baka mamaya.
<laughs> Nang di lilipad sa aeroplano. <laughs>
<laughs> Baka mamaya saan tayo mapunta? Okay, I think we're good.
We're good ba?
Yeah, we're good.
Okay. Basta abangan nyo. Grabe lahat ng sikreto sasabihin niya. Sigurado ka na bang ilalabas mo?
Ilalabas na, ibubunyag ang sikreto ni Attorney Vic Rodriguez, number five.
Marami kang ilalabas, di ba? Sigurado ka na ba?
Oo, oo naman, dapat natin ilabas ng bonggang-bongga yon.
Walang ga? O sige, abangan nyo yan, ha?
Ayan na.
O, di ba, ha?
Abangan natin. Ano, mag magbasa ka ng komentaryo.
<laughs> Ang, ay! Si Bakla nanonood. Si Noely.
Sino bakla? <laughs> Ay, nag, nag, ay, nag, nagcha-charge pala yan.
Oo.
Ah, charge yan.
Nagcha-charge siya. O, di ba?
Ah, bakla, mamimiss mo itong mga eksenang ito.
<laughs> Wala ka dito.
Oo, na, nadala mo na ba lahat ng mga prutas?
<laughs>
<laughs> Yeah, oops.
O, sino tong mga to? Si Flo- Flor, si...
Oops, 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 oops.
Hindi ko masyado makita. Si Mary Jane Cruz, Attorney Vic daw para senador.
Ayun ang traffic tayo. Number fifty-five.
Oh, number fifty-five.
Kaus kausapin nyo na yung mga pinapadala niyong remittance, huwag yung padalhan.
Mm.
Kapag pag binoto yung mga, mga artistang walang alam.
<laughs> Ma Oo, dapat talaga. Alam mo, pasok na pasok talaga si Attorney Vic, no?
Hindi, kasi uh, dapat kasi talaga may alam sa batas.
Grabe. Mm-mm.
Maliban pa doon, hindi kawatan, and family man, family-oriented, at of course, may pagmamahal sa bayan.
Correct. Mm-hmm.
Kasi lahat naman yan ng mga politikong kawatan, family-oriented. Pero for, for uh, yung kanilang interest is talagang greediness for their families, for their kabits, and kung sino pa man.
Mm-hmm. Sarili lang nila. Mm.
You know, we need someone talagang uh, sobrang ano, sobra yung dedication na uh, na maglingkod sa bayan.
Mm. Binibigay.
So yun yung kailangan natin.
Yeah.
Like you. Pwede ka nang maging mayor next.
Mm. <laughs> Suportahan na lang natin.
<laughs> Mayor. Pwede kang maging mayor ng Bilibid.
<laughs> Okay na sa akin maging warden.
Diba? <laughs> Okay na ba, Warden, sa'yo? Huwag ka mag-alala. Ipopromote kita.
<laughs> Ang comment niya, madam, magjowa kayo.
<laughs>
<laughs>
Sabi ko sa'yo, napagbibintangan na naman tayo.
Ikaw talaga, C J, ha?
No, actually, C J, actually tatlo kami.
<laughs> Oo.
Uh, kulang yung ano mo.
Lima pa nga kami. Ikaw naman.
No, kulang yan, di ba?
<laughs>
Lima pala tayo. Oo. Wala pa tayong water dito.
Lima kami. Mag Madam, <laughs> ano?
At ang alindog ko natutuyuan. Ito pala. Parang last year pa tong tubig na to.
Magjowa daw tayo.
Oh, jowa ko yan.
<laughs>
Mm. <laughs> Jowa ko yan.
Good morning from Santa Barbara, California.
Mm. Oh.
Si Sis Luz Mar Pepito.
Oh, wow, bongga. Diba sabi ko dadalhin ka sa Santa Barbara?
<laughs> Oo, Santa Barbara.
Mm.
Shout out daw kay Judith Belleza Samson.
Me, meron to. Ay, kilala ko yan si Palanggingging. Ay, Palanggingging, wala ka. Hindi ka umattend, pero alam ko sinabi mo sa akin yon.
Kaya nga, kami, dapat daw naka-bulletproof ang sasakyan natin, sabi ni C J. Oo, huwag kang maingay.
Actually, bulletproof to, huwag mo sabihin.
Huwag kang maingay. Huwag mo sabihin, pati suot namin meron.
Oh. No, ito lang ang katapat niya.
<laughs>
Nakita mo. Pakita mo yung mga bato ko.
Eto, kung hindi baraha at saka yung mga lamang loob na bato.
Ayan ang ano ko, bullet. Pakita natin. Alam nyo, mga palangga, ito ang aking...
<laughs>
Ay, dapat ba ipakita natin to?
Oh, ay, wag baka ano, yung evil eye.
Wag, wag, baka mausog. Ang evil eye.
<laughs> Ulit na sa amin.
Basta ito lang ang magliligtas sa akin. Sa amin. Bulletproof to. Nakita niyo yung tumutunog-tunog?
Oo, yan.
Oo, wag, wag natin pakita kasi baka maano ni Lisa Tanas.
Oo. Oo.
Bato, bato.
Baka magurgor ni.
Bato. Actually, may bato dito yung paborito ni Bangag eh.
<laughs>
<laughs> May bato dito. Ayan. Na nanonood pa rin ba si Noily? Noily?
Oo, nandiyan na si Noily.
Ah. Uh, bigla siya nalungkot.
Nalungkot ka ba bigla? Nawala ako sa tabi mo? <laughs>
<laughs> George, how are you? Magdadasal ba tayo ulit? <laughs>
Kompleto ang tropa, di ba? May nagadasa.
Mm-mm. Grabe for four days ha, Jumoba talaga ako. Pero grabe ngarag na ngarag yung alindog natin, walang tulog. Tapos yung energy, grabe. Dahil yan sa bato-bato.
Bato-bato!
<laughs>
Shout out daw sa Team London. From London, Leo Ortiz. Iboto si at ikampanya si Attorney Vic, number fifty-five.
Team London. London, Team London, paki-message ako sa Maharlika Network at Proton Mail.
Oo.
Magkita tayo sa London. Let's campaign.
Yeah. Mm-hmm.
Oh, magdadala ako ng libro ni Attorney Vic. Gusto nyo ba?
Mm-hmm.
Oh, sagot. Pag hindi, yun, babawiin ko na lang.
Gusto!
Gusto ko po, mami.
Gusto!
<laughs>
<laughs> Gusto po namin!
Min, ah, di ba po?
Oo. Iikot kami saan man panig ng mundo.
Maganda mundo.
Oh, ikampanya lang ang number fifty-five sa balota.
fifty-five sa balota!
Attorney Vic Rodriguez. Okay. So ano ba nangyari? Na, na ano na ba? Ano nangyari sa well, ano, peace rally? Although hindi pa ako updated palangga, bangag-bangag pa ako ngayon uh, sa puyat, but you know, I'm so happy dahil binisita tayo ni Attorney Vic and uh, yeah.
Mm. Grabe siya.
Oo.
Naantig ang aking mga puso.
Ang kanya ang
Ang dami kong puso, no? Naantig ang aking mga...
Oh, grabe ha, ang, talagang talagang ang yung energy ni Attorney Vic lahat sinulatan, hindi ko kaya yon.
<laughs> Oo.
Sabi ko nga sa kanila, ay parang ayoko na lang magsulat ng libro.
<laughs>
<laughs> Kasi nakakapagod yung yung pagsulat niya isa-isa doon, iilang daang libro yung sinulatan mo ano niya.
I know. Tsaka in-entertain niya lahat.
Tapos may nagpahabol pa. Alam mo kahapon, no, last namin nagkita, may mga umu-order from New York, shout out sa aking mga palangga uh, sa New York, the uh, Patriot Group and uh, S D S, you know.
Kaya, oo, from New York. Oo.
Lahat ng mga grupo, shout out, talagang may umorder pa. Talagang uh, nakakaloka habang ala, alas singko ng umaga, nag, uh, may mga nag-message sa akin, wala pa akong tulog.
Mhm. Nagme-message pa.
You know, sa kagustuhan kong matuwa naman kayo para may, may ma, ipadala ko yung book. Talagang pinagtiyagaan namin para permahan ni Attorney Vic kahit na bangag-bangag, <laughs> ngarag-ngarag din.
Mhm, mhm. Pero nakaka nakakabilib siya palangga kasi tinan mo ha, ilang table yun talagang talagang tinutukan niya, inikot niya, nakipagtsikahan pa siya.
Mm-hmm. Inikot niya. We have like twenty-three tables. Yeah.
Tapos nakipagtsikahan siya, in-entertain niya.
ten people, eight, nine.
Ang pinakamasaklap, tandang-tanda niya yung mga pangalan.
Pangalan! Oh my God! Tata- nagkukwentuhan kami.
<laughs>
Si Ate Josie, si Arnold, si Jack Store.
Grabe. Mhm.
Mm-mm.
Can you imagine that?
Tandaan niyo mga pangalan, nakakatuwa.
Samantalang tayo, dalawa, tatlo lang nakilala natin sa krus, nakalimutan pa natin. <laughs> Samantalang, di ba siya?
I know. Iba, oh yeah, yeah, naalala niya halos lahat.
twenty-three tables, how many people? Di ba?
Si ganito, si ganyan.
Pinapaalala pa niya sa atin kung sino, di ba? Yung nag-commute, yung ganito, ganyan. Grabe talaga si Attorney Vic, di ba? Matalino talaga.
Oo. Akala, akala nyo lang talagang more on parang ano siya, di ba?
Mm-hmm.
Siyempre, abogado yan eh. Like, you know, like yung sila Attorney Harry, Attorney Glenn Chong, halos kabisado nila yung batas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, pakala mo mga seryoso sila sa buhay, pero meron silang soft spots. Yun yung maganda na I would like to share with you guys very soon. Pero dahil traffic ngayon, hindi ko masishare sa inyo. <laughs> Tingnan nyo.
Tsaka grabe, di ba? Napaka talagang pumunta siya dito. Gusto niya nga daw niya na ano, gusto daw niyang ikutin ang buong mundo, pero para wala siyang ano eh, yung, yung time lang niya.
I think dapat doon tayo. Pero wala siyang time. Yeah.
Pero at least, di ba, pumunta talaga siya dito.
Yes, kaya nga eh. Kaya abangan niyo sa Japan.
Sa Japan, abangan niyo kami dyan.
Raimi, wag ka na magselos.
Oo. Japan, sa Europe, handang-handa na ba kayo?
Mm-mm. Handa na ba mga taga-Europa? Okay. Handang-handa na ba ang taga-Canada? Handang-handa na ba kayong lahat? Abangan ang pagbabalik.
Si Erich Tulfo daw nagmanonood sa
Eric Sylvester Tulfo, Jutang Ginemes, benta mo na yung one point nine mong ba? one point seven million.
<laughs>
Oh, 'di ba?
Oh my God, ikaw talaga C J, nakakaloka ka.
Mag-withdraw ka na.
<laughs>
Eh, Rich, mag-withdraw ka na, maiya ka. Oh, oh, tignan mo yung sarili mo.
Sabi niya, oh, sabi ni Sandy, oo, nakikilala niya kami.
Sino?
Sabi ni Sandy, si Attorney Vic daw, talagang magaling yung memory niya, di ba? Nakikilala.
Oh, magaling siya, bakla. Magaling.
O yan, meron nagpapatotoo, ah, hindi lang sinabi namin, ah.
Oh, hindi. Iba memory niya. Talagang naalala niya yung mga tao. Ako nga, yung mga pa...
O ayan, oh, sabi ni Sandy, mga eight yata sa isang table kami, pero kinausap niya kami isa-isa, di ba?
Ay, andyan si Palangga.
At naalala niya kami, oo, grabe siya.
Oo.
Grabe talaga yung Attorney Vic.
Oh, may parang may type, uh, ano tawag dyan? Pa- photographic memory. Muntik na mag, muntik man na mag, mag-typographic <laughs> memory.
Oo, magaling. Oo. <laughs>
Bangag eh. Oh, may photographic memory siya na nakakatawa.
Ang galing niya. Oo, nakakatuwa siya. Actually,
Ay nako, marami siyang kinuwento sa akin tungkol kay Ngagba. Bubuking ko yon, Attorney Vic.
sigurado ka na ba? Sasabihin mo na ba sa kanila lahat? <laughs> Ibubuko mo na ba?
Eh, bubuking ko. Hindi, nakakatuwa. At least, na at least, you know, uh, nakausap natin si...
Nakakatuwa siya.
Kasi alam niyo, sa totoo lang, uh, kahit sinusuportahan ko si Attorney Vic, hindi ko naman siya talaga nakakausap. Hindi ko siya na-meet in person.
Mm.
So parang tingin ko sa parang seryoso talaga to si Attorney Vic.
Oo.
Parang sabi nila, oh dapat ano, dapat dapat medyo may artist artista factor.
Mm.
Yung parang sasayaw-sayaw, you know, magbubudots, <laughs> mga ganon.
Mm-hmm. <laughs>
Hindi mo naman kailangan magbudots para manalo ka.
Of course, di ba?
Kailangan mo lang ipakita yung real, you know, pure heart and interest, yung interest mo para sa bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Actually, inikot namin siya, abangan niyo yung pictures namin. Inikot ko siya namin sa Newport at saka sa Laguna.
Mm-hmm.
Kasi ito lang yung hindi affected na area.
Mm-hmm.
Kasi affected ang Hollywood, ang Beverly Hills, ang sa Palisades and Malibu. So sabi ko sa kanya, ito, ito lang, sabi ko kay Attorney Vic, alam mo ba kung bakit ka namin tinor dito, Attorney Vic? Kasi gusto namin, pag naging presidente ka, although nagtatakbo pa lang siya senador, who knows, di ba?
Mm-hmm.
Pag naging presidente ka, gawin mo to sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Yung na-enjoy naming buhay dito, yung mga view, mga, yeah, views, mga, mga maayos na pasilidad, sabi ko namin sa kanya, gawin mo to para babalik na kami sa Pilipinas at pagtanda namin, ma-enjoy namin yung mga lugar na hindi kami kakaba-kaba na nanakawan kami, dukutan kami, tutukan kami, dahil you know, tayo lahat sa taas ng uh, crime lalo na ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun, na, na, ano naman siya, na-amaze naman siya at uh, yun nga, napag-usapan namin, doable naman talaga, but the problem is yung massive corruption, lalo na ngayon sa bangag na administrasyon na ito.
Mm-hmm. Sure.
So, you know, so ano yan, forty-eight years tayo dahil na traffic. Bakit na traffic dito eh? Ah, maaga pa naman.
Okay lang, maaga pa naman.
So, yun yun mga palangga, ang mga eksena sa banga. Kaya thank you.
Mm-hmm.
Ayan.
Alam na this, number fifty-five sa balota.
Balota.
<laughs>
Mm-mm. Ganito.
Mag-submit kayo ng inyong political ads. Pwedeng solo, family.
Mm-hmm.
Gumawa kayo ng inyong political ads for Attorney Vic. Tapos pipili ako ng tatlo.
Mm-hmm.
Tapos pag yung tatlong pipiliin kong manalo, bibisitahin ni Belle. <laughs>
Yeah. <laughs> Bibisitahin ko. Sige.
<laughs> Diba? Dadalhin, magti-trip kayo to Jerusalem. <laughs>
<laughs> Trip to Russia.
Ano, pag-usapan natin yan.
O, pag-usapan natin yan.
O, yung palangga, yung mga Sendwave, nagpadala na daw yung Sendwave. Pasensya na kayo, ha. May nauna ng, uh, I think, seven. Yung tatlo, hindi ko pa makita kung sino yun, eh.
Mm-hmm.
Pero napadala na daw kayo. So, I'm so happy na nagpadala na ang Sendwave sa inyo. Dahil bangag talaga ako, hindi ko maasikaso. You know, ang, I mean, ngarag pala. Pag bangag kasi is adik eh.
<laughs> Oo, ngarag.
Well, ngarag lang pala tayo.
Ngarag lang tayo.
Pag bangag kasi si Marcos Junior yun eh.
Oo, pagbangag tsaka frog, iba yon.
Oo.
Sila yon. <laughs>
<laughs> Bangag at saka frog sila yon.
Frog, sila yon.
Tayo ngarag lang. Ngarag lang yung alindog, o di ba? Pero nakakatuwa no, yung mga naging bisita natin sa ating uh, pagdadaos ng isang makabuluhang pagtitipon.
<laughs> Yeah, hi! After. Ah, pagtitipon.
O, di ba?
O, sila daw yung number sixteen ang table namin.
Ma-
Walo kami doon katao. Puro, serious na serious si Attorney Vic. Yes, di ba ini-entertain niya kayo lahat?
Oo.
Grabe.
Pero, pero 'di ba, nakita niyo naman nagkanta tayo ng nabudol. Hindi ka pa na-upload ba lang yung video kasi alam mo na, you know, one woman show lang ako.
Oo. Upload na yan, oo. Oo, abangan niyo yan.
Wala akong staff. So abangan ninyo pag nakatulog ako.
Mm.
<laughs> I need to sleep.
Nakakatuwa, di ba?
Mm. Ito kasi ginugulo buhay ko nito eh, tsaka si Noily eh.
Kasi talagang full <laughs> full support.
Natutulog ako, hinihipuan ako eh.
<laughs> Ayan, nasabihin, tomboy tayo.
<laughs> Ang gulo-gulo ng mga to eh. Winiwisik-wisikan ako ng tubig eh.
<laughs> Bibisitahin nyo kami uli sa Victory Party.
Oh my God.
Of course!
Of course, darling, nagkasama tayo sa kampanya, magkakasama tayo sa victory.
Mm-hmm. Oo, sa hirap at ginhawa.
Siyempre, hindi ko kayo makakalimutan, mga hitad.
Mm-hmm.
Alam niyo naman yan, mga palangga ko, matagal na yan kakilala natin.
Grabe, full support sila talaga, no? Grabe, nagpunta sila yung time nila.
Oh, hindi, kailangan natin ng, alam nyo, na, uh, eh, nakakapagod sumuporta, nakakatakot talagang mabudol muli.
Mm-hmm.
Totoo yan, naintindihan ko yan.
Correct.
Pero ito, nag-usap kami. I don't think na na bubudulin tayo. I, I will, itataga ko yung alindog ko, hindi tayo bubulod, hindi tayo bubudulin ni Vic Rodriguez.
Mm-hmm. Totoo yan.
Oo, alam mo na, tsaka na lang pala sa vlog ko kasi wala nang surprise.
Sa vlog mo na lang, para surprise lahat.
Oo. Oh, parang nakaupo ako. Mas maganda kasi nakaupo ako eh, na bonggang-bongga na walang ganito, you know, drive.
Oo. Pero sinis- sinisigurado namin hindi na kayo mabubodo.
Eh, eto, eto nga, hindi naman to polit, ano eh, politikang, mapu- mapolitikang tao eh.
<laughs> Oo. Wala pang record, di ba?
Oo, walang record ng kasamaan.
Kasamaan.
Yung bino ng budol sa atin, alam mo, wala eh, umasa kasi tayo na akala natin hindi na magnakaw. Akala natin na yung mga ninakaw nila, ibabalik nila at ibibigay sa Pilipino. Yung pala, mga jutang Ginemes, ah, nanakawin ng nanakawin ng nanakawin ang kaban ng bayan.
<laughs>
Diba? Sabi ko nga dito, ano eh.
Mga timawa.
Ito sabi ko nga sa kanya, i-activate niya na yung kulam niya.
<laughs>
<laughs> Yung kulam, ano niya, power eh. Activate mo na, bakla.
Pasalamat sila. <laughs> Yung mga manika ko, hindi ko pa nilalaba.
<laughs> Ilabas mo na yung mga manika at mga karayo mo.
<laughs>
Nakakaloka, mga eksena.
Grabe, oo.
But anyway, ilang nanonood sa atin? two million?
Ay, two point two point five million.
Oh, wow!
Annalisa Dizon is watching.
Really?
Hi, Helen, Helen Torres, Annalisa Dizon.
Sino sila nanonood?
Hi daw, Marivic.
Ay, mga palangga ko yan.
Estela Chona, Luz Biminda Santa Maria. O, ang dami, palangga, grabe.
Okay. Ah,
Basta number five sa, fifty-five sa bole, balota, ha?
balota. Number fifty-five.
fifty-five, five five five.
Kausapin nyo na yung mga palangga ninyo, mga maboboto.
Oo.
Yung mga hindi pa nakaboto, ay nakarehistro, tapos na ang rehistro.
<laughs>
<laughs> Uy, ang ganda. Oh, anong car yan?
Vintage na.
Vintage, oh. Bongga, oh.
Oh, diba?
Yeah, bongga. Anyway, highway. So, yun lang mga hitad. I love you. Baka maligaw ako ng landas pag may kausap ako kung saan-saan ko sila nadadala eh.
Yes, abangan nyo. <laughs>
Love you guys.
Love you.
Alam ko nami-miss niyo yung mga boljaka natin, but uh, I'm here. Naging busy lang ako with our guests. Okay?
Mm-hmm. Basta.
But uh, thank you din kila Patrick, ano, kila Lai, uh, sa, oy! Special mention! Kay Burr. <laughs> Mikey ng Florida.
Oh, Mikey.
Mikey. Mikey.
Oh, okay.
Nako, nalungkot ang buhay namin na nawala ka.
<laughs>
Wala kaming laruan. <laughs>
Mikey, lumabas ka na dyan. Nasaan ka? <laughs>
Mikey, ah, nagtatago ka pa. Lumabas ka dyan.
Oh, watching kami dyan.
Tita Nora, Tita Nora na nagdala ng suman.
Mm-hmm. Ay, ang sarap.
I know, Nori Soriano, yung nagpaint ng aking face pero naging magkahawig kami ni Maitet.
Grabe.
<laughs>
<laughs>
Thank you palangga. Binigay, send ko sa'yo yung picture ng pa- painting mo with Attorney Vic, but I really appreciate.
Grabe.
Si Nori, matagal ko na yan kaibigan.
Mm-hmm.
Simula nung nag twenty fifteen, ng twenty fifteen, supporter ko na yan.
Mm-hmm.
Nori Soriano palangga, thank you for coming into my life.
Oh, shout last na.
Thank you.
Shout out from Sweden daw.
Si Jake,
Mylene.
oo, Maylin.
Sweden naman. Okay.
Si Jake Yahut, oo, na nagdala ng alak na maliit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pumunta doon, lasing na si Jake.
<laughs>
<laughs> Jake, ininom ko yung whiskey, ah. Nakatulog ako ng bonggang-bongga. Thank you. Isang ganon. May mga nabibili palang alak na ganon. Jake, regaluhan mo ako ng whiskey, please.
Oo, yeah.
I love whiskey now.
Basta ipagkalat nyo, ipagkalat nyo mga palangga.
Oo.
Number fifty-five sa balota.
Oo. Hindi, maggawa kayo ng jingle.
Ipakalat nyo sa buong mundo.
Jingle.
Oo.
Ako gagawa ko ng ads ko. Di ba pinakita ko ng script ko?
O, i-send nyo kung ano yung mga ipopost nyo, padala nyo kay Palangga, di ba?
Maharlika Network.
Mm-hmm.
That's true.
Keep safe lang.
Palangga. Ano sabi niya?
<laughs> George.
Mag-shout out. Si George andyan?
Wala, wala si George. Pero George, shout out.
Joe Smith Medina, shout out sa'yo.
Ram Ram, Luz Biminda Santa Maria, Judith, Belleza, Nancy.
Trinidad, Nancy Ignacio.
Oo, sino magpapadala sa'yo ng kare-kare?
Okay. N- Nides.
Kung sino man. Sabi ni Noely, pa-shout out po.
Oh.
<laughs>
Hindi ka pa ba nagsawa?
Hindi ka pa ba nagsawa?
Nag-threesome na tayo at lahat-lahat.
Grabe ka. <laughs>
<laughs> Ay, Noely, thank you so much.
Hindi ka pa.
Thank you for your service.
Oh, I love you.
Ayan, yung mga yung mga security forces namin, na, ano yan eh, military.
Grabe ka. Kami kasi sa military.
Uh, tapos yung dalawang military, ano, pinadala ni Papa, ni Lolo Trump.
<laughs>
Thank you, Lolo Trump!
Oo.
Doon sa dalawang security pinadala mo.
Ay, oo, ang bongga ha.
Oo.
Nagpadala pa si Lolo Trump ng security mo, palangga.
Ayan, sabi ko sa'yo, muntik.
Bilib na bilib ako.
Sabi ko sa'yo, muntik na tayong makaalpas eh.
Ay. <laughs> O, sige na po, kami po ay aalis na.
<laughs> Ah, baka maalpas tayo, baba mo na. Palangga, muntik na kami.
Okay, bye-bye!
Okay, bye-bye.
Love you!
Baka